Mayroong mga lihim na laboratorio sa iba't ibang panig ng mundo at ang kanilang layunin ay magsagawa ng mga sakripisyo upang mapanatili ang balanse sa pagitan ng mga tao at ng mga Diyos. Sa likod ng mga pader ng mga laboratoryong ito, may mga tauhan na masigasig na nagtatrabaho upang isakatuparan ang kanilang misyon. Kasabay nito, ang kwento ay nakatuon sa isang grupo ng mga kabataan na hindi alam na sila ang susunod na target para sa mga sakripisyo. Sa kanilang pagdating sa isang cabin, unti-unti nilang natutuklasan ang mga kakaibang pangyayari na nagiging sanhi ng kanilang pagkabahala. Sa kabila ng mga nakakatawang eksena, lumilitaw ang mga elemento ng takot at suspense na nagdadala sa mga manonood sa isang paglalakbay patungo sa mga hindi inaasahang direksyon. Ang pagsasanib ng comedy at horror ay nagbibigay ng kakaibang karanasan na tunay na humahamon sa mga inaasahan ng madla. Bilang bahagi ng isang dare, pumasok si Dana sa cellar at doon ay nakatagpo siya ng mga kakaibang antigong bagay. Ang mga bagay na ito ay tila nagdadala ng mga alaala mula sa nakaraan na nagiging simbolo ng mga di inaasahang balakid sa kanilang paglalakbay. Marty, na nasa ilalim ng impluwensya ng droga, ay nagbigay ng babala kay Dana tungkol sa mga kakaibang pangyayari at mga pagbabagong nakikita niya sa ugali ng kanilang mga kaibigan. Ang kanyang mga salita ay parang sigaw ng alarma sa isang sitwasyon na tila lumalalala. Habang unti-unting nagiging biktima ng mga nilalang mula sa nakaraan ang ilang bahagi ng grupo, ang iba ay nawawalan ng pag-asa sa kanilang kaligtasan. Ang bawat saglit ay nagdadala ng mas matinding takot at pangamba na nagiging sanhi ng pagkakabali ng kanilang samahan. Nang buksan ni Dana ang isang pintuan, naharap siya sa isang nakakasindak na tanawin ng isang zombie. Ang desisyong ito ay tila nagdulot ng takot at pagkabigla hindi lamang sa kanya, kundi sa buong grupo na tila napipilitang harapin ang kanilang pinakamasamang takot. Isang gas ang pinakawalan sa kabin na nagbago sa isip ni Kurt at nag-udyok sa kanila na maghiwalay para sa kanilang kaligtasan. Ang pagbabago ng desisyon ng grupo ay nagdulot ng mas maraming panganib na lumalampas sa kanilang mga inaasahan. Dahil sa isang nakatagong kamera na natagpuan ni Marty, lumabas ang katotohanan na may nagmamasid sa kanilang mga kilos. Ang pagkakaalam na ito ay nagbigay diin sa panganib na kanilang kinakaharap na tila nagiging mas malalim at mas komplikado. Ang konsepto ng sakripisyo ay mahalagang bahagi ng kwento, nag-udyok kay Steven na punan ang human sacrifice quota. Ang pagnanais na ito ay nagdulot ng matinding takot at pangamba sa mga tauhan na tila nagiging kasangkapan ng mas malalalim na puwersa. Sa isang pagkakataon, ang pag-aayos ni Gary sa isang electronic problem sa pyrotechnics department ay nagbigay daan sa isang malaking pagsabog. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng panibagong hamon sa mga karakter na kailangan nilang harapin sa kalagitnaan ng kaguluhan. Kurt, na may plano na tumalon gamit ang kanyang motorbike, ay nagbigay ng pag-asa sa grupo. Subalit ang kanyang hindi inaasahang pagkamatay ay nagdulot ng takot at disaray na nagpasimula ng isang domino effect sa kanilang mga plano. Samantalang sa laboratorio, ang mga tauhan ay nagdiwang, naniniwalang sapat na ang apat na sakripisyo upang mapawalang bisa ang galit ng mga Diyos.
Sa kanilang pananaw, ang kamatayan ni Dana ay tila isang maliit na sakripisyo kumpara sa kanilang ritual. Sa kabila ng lahat, si Marty ay nakaligtas sa paanakan ng mga zombie at tumulong kay Dana na makaligtas mula sa panganib. Ang kanyang mga aksyon ay nagdulot ng kaguluhan sa laboratorio na nagresulta sa isang power glitch na nagbukas ng mas malaking posibilidad para sa kanila. Dito, natuklasan ni Dana na siya ang nagpasya sa mga halimaw na kanilang hinarap sa pamamagitan ng isang journal. Ang kanyang desisyon ay nagdulot ng pagkamatay ng kanyang mga kaibigan na nag-iwan ng isang matinding pagkabigla sa kanyang kalooban. Ang mga tauhang sina Dana at Marty ay nagtagumpay na makalipad mula sa isang nakatagong silid sa kabila ng panganib ng mga gwardiya. Ang kanilang pakikipagtulungan ay nagbigay buhay sa kanilang pag-asa na makatakas mula sa lab na tila walang katapusan. Sa kanilang paglalakbay, natuklasan ni Dana na mayroong kontrol na sistema na nagbigay daan sa kanila na ilabas ang mga halimaw. Ang pagkilos na ito ay nagbukas ng mas malaking panganib na tila naglalagay sa kanilang mga buhay sa higit pang peligro. Sa huli, ang desisyon ni Dana na patayin si Marty upang maisakatuparan ang ritual ay nagdulot ng matinding tensyon. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, ang plano ay hindi nagtagumpay at sa halip, nagdulot ito ng pagkawasak sa lahat ng kanilang pinagdaraanan.